Guys, potragis video guys oh. Nag-uutal mi kiloy sa Ginoo guys.
Ah, luoy kayong taon ni dre.
Oh, luoy kay kay mi guys. Dapat sa likod na mo guys oh. Si Tio Paul.
Tiyo Paul.
Tuwa naglingkod si Tio Paul. <laughs> Luoy kay Ginoo si Tio Paul oh. Nainitan guys, nainitan. Masama gyud siya katigoa ka na guys kay init. Tara guys. Kami guys mangadto mi karon og mati kay magkuha daw kuno mig bato.
Bato.
Mo mo na lang ingon, kuha daw bato. Mo sa kang bato kuha na nila guys. Munabot ang migmati guys, balita mo tabi guys. Visit nyo kay ni si John guys, amo ni nagdimal kayo. Kini si John Pandak. <laughs> Mao ni nagbida guys.
Diyan lapad.
Daghan mo kuno grapis dito.
Daghang nang grapis na dito kuan daw.
<laughs> Bantay lang.
Animal ini bataan.
Maningkamot na dahil makita. <laughs>
Pitogo ra.
Ha?
Pitogo.
<laughs> John, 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 John.
Pitogo.
Itugo.
Uliba.
Oliba.
Ug di pa niya mabaligya, wa siya. <laughs>
<laughs> Wag kita ba? Wag kita ba?
Okay na?
Wag kita mapunit ani. Palimbaligya.
Eh, pangitsa jud tani.
Animal. Ha?
Pana, pangitsa jud tani. Naaw mo da, wa mo mga kwenta.
Mao gani. <laughs>
Kama dyan talo ni Kuya Bernard ang Diyoyo ang mag-commute.
Panguli mo.
Animal.
Pang pagsakay mo lain da, wa mo mga wa mo kapuslanan.
Oh, may kapuslanan. Nanguno mga guys, palit na bigyan guys.
Wa mo mga kwenta.
Pula nga buyog.
Pagkaon. Kani palandaan, duha na dapat ti kapitugo to.
<laughs>
<laughs>
No. Okay, palitan siya merinda guys oh.
Wala, wala na parinda.
Kay dala gipitugo lang kuno dito og kuan kining
Oh.
Daghan daw grapis.
rapis.
Oh.
Daghan daw ni John. Ay Ginoo ko nito hana ni.
Ayan na lang yung plastic ni Ga.
Isa ko lang.
Maestro.
Guys, may istorya nimo goy.
Maestro.
Wala.
Maestro.
Wala.
Mm.
Goy oh, goy. Imo ni goy? Kopi latte goy.
Kopi.
Ah.
Kopi ka.
Okay.
Hatag kayo yo. Ah.
Ay, atagi sa iyo nasa to si Tiguang.
Kompleto na.
Masih mong din tigo mambak.
Nahi, nahi ito Tiguang, nahi to, nahi, nahi.
Basta maigo ka diya sa ano ya. Ya, ya, igo kaya.
Maigo. Maigo ang ano.
Ay, wala.
Stop.
<laughs> Wala.
Wala ka karon.
Wa wala ka gas-gas naan.
Ono. Ano?
Ya, pupunta ka.
Sige, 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 John.
Ah. Kaya kay Kuya Bernard.
Oh guys, oh Jollibee, oh sponsor.
Oh.
Bantay jud karon ka.
Mamaigo. Be, ang kayo yung kuan be.
Ya, oh kayo atagi to kay Louie kitong Tiguang oh.
Imo na.
Tiguang, atagi na Tiguang, Louie ito kayo.
Burger ba? Ihatag kay Kuya Bernard kay Kayuyo.
Ah, kayo yo, kayo yo, kayo yo.
Dali.
Hmm.
Yo.
Ah, tagi to ng Tiguang, Luoy kinagnaw ng Tiguang oh. Tapos yun sa likod.
Sa man eh?
Ito, isa inyo ha.
Oh.
Ha? Ah, imo na ba yun?
Oh.
Imo na John?
Oh, dre mo, dre mo.
Kami na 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 <laughs> Pikihan na to eh.
Di pa ba? <laughs>
Na ano ya?
Piki kami guys. Sige, Ginoo.
Nagasgas ya?
Wala. Gamay.
Wala gamay.
<laughs> Tay gamay gas-gas.
Banda-banda ra siya.
Murag.
<laughs> Mga power steering.
Kusog-kusog jud to ba ah?
Oo.
Oh, Nard ah.
Ah.
Dahil sa mga istorya ni mo Nard na
Ah, guys, oh. Dana, dana. Dara, dara, dara.
Ah.
ha? Kana oh.
Nana, mahal, ikaw mahal.
Wala jud ko.
Sikag vlog.
Okay, okay. Nana mong bahin diri ha.
Okay guys.
Ipapainit na mi daan sa Jollibee kay nadoy rapis og kanang
Ah.
Wa wa na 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 bulutonon.
pitogo. Pitogo niya. Wala tunon, pero wa dito.
Wala dito na.
Patay ito.
<laughs> Patay tani. Gagalas-galas ra mo gasolina mga animal.
Nay ano man, nay, nay dakop man.
Gani, gani. Krudo na mo dos mil.
Oh, crudo. Dusmel.
Oh.
Pagkahuman,
Jollibee pa.
Jollibee.
Oh.
Igukod na ba?
Ay buang na.
Abot ani dito mo baliba pa yung tag-iya.
Wa tayo mabitit pa uli.
Wala jud.
Lugi inchik ani.
Sipit man ko.
Ano guys, kay paingon na mig mati guys, kay tanaw na to na mo hidden island to guys. <laughs> Amo na to testingan to salom-salom dito guys, kay kung parat na ilang tubig to sa dagat guys. Oo. Sa guys, guys, stop light eh, guys. Ako i-stop sa ni guys kay mukuan na guys. I-update na tayo po sa kuan guys, mamalita. Animal yung mga bataan eh. Mati di ay.